Ayun sila. Cleaning sila, cleaning. Naglimpisa sila sa area sa Anawim Elementary School sa Malibu Residence sa mga ina ng mga pupils ni Sister Mera. Ah, kanyang mga mga ina. Yung iba nagsimba. Nagsimba.
Yung mga sin ha, ninakaw. Nawala ang mga sin. Ayan sila. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa buong mundo na. Shout out at huwag mong kalimutan mag-subscribe at ipindot ang aking notification bell para updated kayo sa aking susunod na mga videos. Ngayon lang tayo makapag-upload ha, dahil araw ngayon ng linggo. Upload-upload lang tayo sa daanan ng bypass road sa S M Lanang. S M Lanang nito ang dadaanan ha, sa papuntang Buhangin. Buhangin ha. Ito oh. Ito ay yan sa dinaanan ng bata, yung dalagita. Dinaanan niya, paliko yan sila. Yan ay Malibo Residence. Yan, Malibo. Dumaan sila doon. Yan ay pangalan ng Malibo. Nandun ang elementary school ng Anawim. <clears throat> Gusto nyo magpag-enroll sa inyong mga estudyante, diyan kayo papasok oh, sa elementary school. Yan, sa mga madre. Diyan, ang pinasok ni Sir. Diyan pumasok ang mga estudyante sa araw ng Lunes hanggang Biyernes. Kaya kapag paglinggo, mag-ano sila, maglimpisa sila sa area.
Yan ang kanilang ano, utos sa mga sisters madre sa elementary school, Anawim. Anawim Elementary School. Side lang sa Malibo ha. Malibo Residence. Diyan lang siya banda. Maganda silang magturo dyan sa elementary school. <clears throat> Private po yan ha, private. Mura lang ang halaga ng bayad sa kanilang school. Gusto nyo magpa-enroll sa eskwelahan yan, hanapin nyo lang dito sa S M Lanang, Carmelite Road, Anawim Elementary School, sa may banda sa Malibo, sa Malibo. Malibo ha, Malibo Residence. Yan, gusto nyo mapag-aral ang inyong mga anak. Yan. Yan sila, naglilinis ang kanilang mga ina. Mga ina yan nila, mga ina. Mga ina at saka mga kapatid, mga ate, mga kuya, mga papa. Yan. <clears throat> Sana makapag-shout out kayo sa aking channel ha. Huwag, huwag kalimutan i-share ang aking mga videos sa inyong mga kaibigan para makita nila ang area ha. Shout out para updated kayo sa aking susunod na mga video. Yan, yung mga sasakyan niya na lumalabas, yan ay galing yan sa Malibo Residence. Ah, residence yan, may security dyan ha. Security. Mga active ang mga security dyan ha. Yun ha. Ayan ang sin ha. Nanakaw ang mga sin ha. Nawala ang mga sin sa mga construction.
Yan. Kaya dadaan sa bypass road sa may buhangin. Buhangin na. Buhangin Gym. Kung kayo dadaan, gusto kayo pumunta sa buhangin. Tanong lang kayo kung saan kayo liliko. Dahil may banda dyan pa buhangin, may banda din pa Agdao, pa, pa ano, S P M C. Banda yan. Yan ang daanan. Okay, hanggang dito na lang ha. Sige, salamat.